Ito na nga pala yung dating motor na kinain na ng halamang ligaw. Pero makalipas nga pala yung halos ilang araw na pagpapapogi ko rito, medyo malaki na nga pala yung nagbago sa itsura niya.
Pero
Kaya dito nga pala sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung transformation nito ni Project Kalikasan. Bali, ito na nga pala yung pangwalong araw ng Oplan Papogi nitong nabili kong napabayaan na Honda Wave Alpha. Bali, binilihan ko kasi ito ng bagong footrest. Aftermarket kasi yung nakasalpak sa kanya dati, kaya lang pinturahin pa kasi to, kaya nilinis ko muna. Inisprayan ko na nga rin pala yan ng primer. Bali, yung pinakakulay na ginamit ko nga pala dito, kulay silver. Halos ito na lang kasi talaga yung kulang sa ilalim para mailagay ko na rin yung tambutso. Plano ko na nga pala paganahin yung makina nito bago natin itutuloy yung pagsasalpak ng kaha. At kung napanood nyo nga pala yung unang araw nito, grabe, sobrang lulutong na ng wirings, kaya binilihan ko na nga rin pala ng bago. Ito na yung isasalpak natin.
sinubukan
Sinubukan ko na rin kasing gamitin yung luma pero hindi ko talaga mapalabas yung kuryente. Mukhang nag-umido na talaga yung wiring. Kaya pagkatanggal ko nga pala sa plastic, ipinwesto ko na nga pala yan dito.
kaya
Hinugot ko na nga pala yung rectifier dun sa lumang harness, nilipat ko na dito sa bago. Tapos sinunod ko na nga pala tong relay.
habang
Habang pinagkakabit ko nga pala yung mga sakit nito, medyo nanalangin ako na sana walang ibang problema para tumakbo na to.
sigurado
Sigurado naman na mapapaandar natin to, pero kapag nagkaroon kasi ng problema, siguradong mapepending tayo sa pagkakabit ng kaha. Sa makina siguradong walang problema, magkakatalo na lang talaga sa kuryente.
sa
Dahil matagal nga to nakatenga doon sa damuhan, baka hindi nakapagbayad sa Meralco. Kaya sinalpa ko na nga pala tong ignition coil dito, tapos kinabit ko na rin yung dalawang tornilyo.
kaya na
Nabilihan ko na nga pala to ng bagong spark plug, kaya hindi na natin to hugutin, dinerekta salpak ko na.
kusa
Kusa na nga rin palang nahuhulog yung susi sa dating ignition na nakakabit dito, kaya sinalpakan na nga pala natin ng bago.
munti
Muntikan pa nga pala ako magkamali rito, akala ko kasi gasolina yung laman nito, shampoo pala.
dalawa
Dalawa kasi yung lagayan ko niyan, isang gasolina tsaka isang shampoo, buti natandaan ko kaagad. Kung nagkataon na naisalin ko, siguradong kamo tayo malala, baka bumula pati tambutso.
kung
Dahil hindi pa nga pala natin na ilalagay yung footrest dito, wala pa talagang kakapitan na bracket ng tambutso, kaya nilagyan ko muna ng cable tie.
dahil
Para madinig na rin natin kung ano yung tunog ng makina nito, pati itong tambutso na nilagay natin, kailangan talagang mapa-start na.
para
So yun, makalipas nga ang halos isa't kalahating linggo ng pagkakalikot natin dito kay Project Kalikasan. So nalagay na nga pala natin yung wirings niya, pero hindi ko pa ito naayos. Tapos naglagay na nga rin pala tayo ng gasolina para bago natin tuluyang ikabit yung kaha, eh mapa-start muna natin. Baka kasi mamaya salpak tayo na salpak, tapos negative pala tayo sa makina. So huwag na natin patagalin. Let's go! So ayun, one kick. Ito na nga pala yung tunugan ng makina niya. Mukhang halos carb lang yung naririnig natin. Ito, tatakpan natin para di maingay. Yan. So halos carb lang yung nadidinig natin. Tapos konting bomba para madinig natin yung tunog ng tambutso.
So ayun, dahil napagana na nga natin yung makina, yung mga kaha naman yung sunod natin ilalagay. Tara! Buti na lang talaga hindi nagpahirap to si Project Kalikasan. Mukhang gusto niya na talaga bumalik sa kalsada. Kaya kinuha ko na nga pala tong side pairing. Kinabit ko na nga rin pala yung lock ng upuan dito sa gilid. Bale, may pinakalock na stopper nga pala yan dito sa likod.
Bed.
Yan lang yung sinalpak ko dito. Kaya ipinwesto ko na nga pala yan dito sa gilid para mailapat na natin yung pagkakalagay. Buti na lang medyo magaling na talaga tayo magmasahe dahil kakailanganin talaga yun sa pagkakabit ng kaha nito.
Buti. Kaya
Kaya nung naisakto ko na nga pala yung pagkakalapat sa kaliwa, dito naman sa may bandang kanan nyo ilalagay natin. Bale, kulay blue nga pala yung unang kulay nito, pero dahil napulot nga pala natin siya sa kalikasan, kaya ginawa kong kulay green.
10.
Baka kasi mamiss niya ang Mother Nature, kaya hindi ko nilayo yung kulay niya sa damuhan.
Bin.
At least kahit papano may touch of green pa rin.
An.
Kaya nang nailagay ko na nga pala yung magkabilang side pairings, nilagay ko na nga rin pala yung yayabangin white bolts niya.
N.
Noong una medyo alanganin ako sa kulay nito, pero ngayong naikabit ko na, mukhang mas lalabas talaga yung tindigan niya dito.
Non. Ka.
Kasi talaga isa sa nagpapapogi sa motor, lalo kapag gumanda yung combination ng kulay sa mga kinabit mong parts. Yung kahit simple at budget meal build lang, pero kapag natapos na, masasabi mong malinis tignan.
Yung. At.
Binato na nga pala sa akin yung sunod na pyesa na ikakabit natin, bali upuan naman to.
Stock.
Stock seat sana yung plano kong isalpak dito, kaya lang wala talaga akong makita, kaya ito na lang ikakabit natin. Pero pasok pa rin naman tong upuan na to dahil hindi naman to flat seat, medyo makapal pa rin yung foam.
Pen.
Para sa bagong magiging amo nito sa susunod na taon, siguradong relax siya, lalo kung gagamitin niya sa pang-araw-araw.
Para.
Kaya nung naikabit ko na nga pala yung bolt ng upuan, nilagay ko na nga rin pala yung mga tornilyohan nitong kaha dito sa gilid.
Kaya. Tap.
Tapos kinuha ko na nga rin pala yung maliit na kaha nito, bali ito nga pala yung nagdudugtong dito sa magkabilaang dulo.
Nila.
Nilapat ko lang yung pagkakalagay ng dalawang ngipin niya para siguradong hindi tayo mabungian, saka ako ginamitan ng yayabangin bolt. Yung akala kong nakompleto ko na talaga lahat ng pyesa, pero ngayon salpakan na, ngayon ko lang naalala, wala pa pala akong nabibiling airbox.
Yung.
Akala ko kasi pasok yung airbox ng Wave 125, nung sinalpak ko, alanganin pala, tumatama kasi sa fender.
Aks.
Buti na lang habang ine-edit ko to, meron tayong buzzer beater na napagtanungan na meron, kaya may sasalpak tayo bukas.
Buter. Nalagay.
Nalagay ko na nga rin pala tong cover dito sa taas, bali ito nga pala yung nagduduktong dito sa magkabilaang side pairing. Dahil medyo marami-rami na rin Wave series yung nabuo ko, kaya medyo kabisado ko na nga pala yung pagsasalpak ng kaha nito.
Dahil.
Kaya pinagduktong ko na nga pala tong leg shield dito kasi ini-screw yan sa likod, hindi kasi natin mailalagay yan kung isasalpak agad natin.
Kaya.
Kaya nung naiayos ko na nga yung pagkakaduktong, saka ko na nga pala nilagay yan dito.
Kaya.
Puro yayabangin na nga pala yung ginamit nating body bolts nito para kahit papano iwas kalawang.
Puro. Lin.
Linis na lang talaga magdadala sa magiging resulta nito ni Project Kalikasan dahil wala naman tayo kinabit dito na sobrang mamahalin na pyesa. At ito na nga pala yung mga parts na naisalpak natin ngayon.
At.
Marami pa tayong ikakabit sa susunod na video. So yun na nga, mag-update muna tayo para dito ngayon sa day 8 nito ni Project Kalikasan. So ito nga pala yung mga naikabit natin na kaha. Tingin ko almost nasa 90% na yung naisalpak natin. Pero dito sa may bandang harapan hindi pa tayo nakatapos. Ayan, no?
Dahil medyo kinapos ako sa oras, pero halos dito tsaka dito na lang naman yung kulang yan. Tapos itong footrest nga pala kanina, nirepaint nga pala natin ng kulay silver. Medyo masagwa na rin kasi yung kulay nito kanina para kahit papaano bumagay tignan, terno sila ng kulay nitong swing arm. Tapos ano pa ba? Yung headlight, hindi pa nga pala natin naikabit, pero tingin ko baka bukas or sa susunod na araw may kakabit na rin natin to kasi halos dito na lang talaga sa harap yung kulang, tsaka yung preno dito sa harap, yung caliper, hindi pa kasi natin naayos kaya hindi ko rin to sinara. So ayun, bago nga pala natin tapusin itong day 8 nito ni Project Kalikasan, mag-update ulit tayo para dun sa ipapamana ko sa inyo na Suzuki SkyDrive 125. So ayun, sa mga magtatanong kung paano kayo magkakaroon ng chance na maging amo nun, basic lang, check mo lang dito sa baba kung paano, right? So ito ay sinasabi ko sa inyo kanina, para magkaroon kayo ng chance na mapamana ng SkyDrive natin, itong PH Rush. So kung bago lang kayo dito, napaka-basic lang nung gagawin nyo, i-click mo lang tong register sa taas. Tapos dito may ilalagay yung username, password, tsaka confirm password. So kapag nakagawa na kayo ng account, punta na kayo dito sa login. At after nyo nga pala mag-login, ito na yung makikita nyong mga available na laro dito sa PH Rush. So sa ngayon, meron tayo ditong almost nasa 70 kyaw dahil halos ilang araw na rin tayo naglalaro nito. Ito yung makikita nyo rito, meron ditong Super Ace, Sweet Bonanza, Mines, Fortune Gem, Wild Bandito, Super Ace, Deluxe at napakarami pang iba. Ayan, kung naghanap kayo ng paglilibangan, sigurado hindi kayo magsasawa rito dahil marami kayong pwedeng laruin. Pero ito nga pala yung madalas na nilalaro ko rito dahil basic lang tumaya tsaka napakadali lang manalo dito sa Super Ace. So ayan, pipili lang kayo dito kung magkano yung gusto nyong i-bet. Mag-try tayo ng kahit 1K, tapos mag auto spin na lang tayo. Antay-antay lang tayo. Sa una parang nakakaba, pero syempre pag tumama, ayun, 600. Ayun, 900. Ayan na, 1.6. 5-4. Ayan, 2,450. Ayun, 2-2. 1-3. Ayan, 10-8. Ayun ang inaabangan ko. Ayan, 4-8 naman ngayon. Ayun. So, ito nga pala yung napanalunan natin. Umabot ng nasa 16,900. So, ayun nga, sa mga nag-register nga pala dito sa PH Rush, ilapag nyo lang dyan sa baba yung SS nyo katunayan na nakapag-register na kayo dito. Tapos abang lang kayo sa live natin this coming December 29. Malay nyo kayo yung buenas na mapamanahan natin kay Tagtag, right?